Papel nga lisensya gihapon ang ginagunitan nga driver's license sa pipila ka mga motorista. Ug hangtod karon nagapaabot gihapon sila nga makaangkon og plastic driver's license. Sa unang taho sa Land Transportation Office kon LTO kaniadtong tuig 2023, makarelease na sila og mukabat sa 4 milyones nga plastic driver's license nga gidonate sa usa ka pribadong kompanya nga i-release unta bulan sa Enero apan wala madayon, maong nasibog kini bulan sa Pebrero. Apan pakyas gihapon ang ahensya sa ilahang saad tungod aduna matud pay ginasusi nga legalities sa gihimong plastic license. Pagpaklaro pa ni Muammar Madid, licensing officer sa LTO Gensan, kini tungod sa pipila ka rason.
Wala, wala na po, ma'am, wala. Tungod ato, yun, ang sabi ko, mga February mag-release. Pero awit po, nung decision ng OSG, lumabas po sa findings nila is, hindi ko alam, siguro mayroong mali sa pag-donate ng Philippine Society of Medicine. Yung papel is nasa Office of the Solicitor General. I-check nila if ano yung legality ng pagkakagawa ng pagkaka-endorse ng Philippine Society of Medicine, yung gidonate nila na 4 million plastic card. Kaya hindi po pwede i-release yung 4 million plastic card na gidonate.
Dugang pa sa opisyal nga sa karon dili pa nila maingon kung kanus-a kini mapanghatag sa publiko tungod wala pay abiso gikan sa National Office. Samtang ginahalungan na lang sa pipila ka motorista ang papel nga lisensya aron dili maguba.
Oo, og sino na yun na lisod yun na sa kay usahay magisi, sige pilo-pilo na magisi yun na siya. Whereas kung imo lang yun ang pingan, balag magisi na siya, ang daan lang ang Xerox lang magisi, way problema na. Basta na lang kay original gitago.
Maning papel at least nga nakoy mapakita og nay mo para sa kuan ay mo dakop. Paabot lang bugog kano sa mabot ang plastic. Mas okay gyud og plastic gyud eh kay magkinaunsa mabasa-basa di gyud maunsa.
Karon bag-o nila kay murag wala pa man gud daw ang plastic. Papel pa daw ilang kuan, temporary pa daw ilang lisensya. Ang papel man gud pag mabasa wala siya. Sayang lang.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.